You feel it, can you feel it? Can you feel it? Can you feel it?
Let's, let's go, guys! Ayan, let's go! May excited dyan. Ayan. <laughs> Ito ang ating bossing for today.
Bagal.
Ayan, nag-aabang na naman sila sa... Ay, talagang ibibigay at ibibigay nila yung ano niyan. Dapat, dapat ganitong gagawin nyo, guys.
Huwag mo muna sabihin na bibili ka.
Oo, ang tawag dito, dapat makipag-negotiate kayo. Kasi nga thirty-one ngayon, cut off.
Walang tawad. Pero walang tawad yan.
So, malay mo, naghahabol sila ng ano nila, benta.
Sa mga free ah, pwede pa. Pero sa tawad te, wala. Mga free pwede.
E di free, oo, yung mga freebies nila. May freebies ba na ano yan, helmet?
Oo, excited din.
Oo.
Excited din si Inday, oh, nandyan na rin.
Ah, hello! Say hi to the vlog! Ayan, syempre lahat mag-vlog tayo, sabi ko sa nila. Ayan, taray naman naman. For the vlogu, ang mga person.
Nga na naman kagabi.
Ang istorya ng blue na iPad. Yan muna ng iPad para ano, para di siya magalit sa kanilang errands today.
Pero wala pa rin.
Para pa nagalit, oh, binila kita iPad.
Ah. <laughs> Hindi, pero nung ano kasi isang gabi, sabi niya, eh, nakaano kasi siya, naka-promo, ganun ganon, di ba?
Wala pa rin ah, kahit sa
Ah, ate.
Tapos, sabi ni mama ko kay papa ko, um,
Hati tayo, sabi niya, sa ano, sa down, ay sa ano, sa monthly, oh, hati tayo. Sabi. Tapos parang sabi ni Papa kasi, hmm? Parang gano'n.
tapos hanggang sa na-realize din nila, chan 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 ni papa.
Bilhan niyo muna si Mama para ano, para all good. <laughs> Para hindi magreklamo mo sa bibiliin, sabi gano'n eh.
Technique ng dalawa, eh, tapos na-reveal lang kagabi.
Ha? <laughs> Na-M B R na. Ha? Wala na, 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 gano'n eh.
Kaya ngayon, masaya sila sa errands nila ngayon.
baka magbago yung kunin namin, G T R.
Ano na lang kaya pa?
One.
Sab
Si, si Christian pang naghatid yung ulam ni mama niya doon sa ano, hindi,
Oh, tapos pinagluto pa nila ngayon. Nang, nagpakabait sila ngayon, guys.
walang hindi-hindi ah.
Actually, kahapon pa sila nagpakabait.
Hindi ba, nireklamo na ako ah.
Ang bait-bait nila kahapon kay mama.
O baka dito, meron pa ba dito?
Ano, Wheeltek naman to.
Tapos ano eh, no?
Mga nabasa naman.
Ha? <laughs> Basta.
Nabasa naman.
Hmm.
Itanong natin?
Naulanan na.
Ha?
Itanong na natin.
Oo, tanong na.
Pero iba pa to doon yung balak ko bumili talaga eh.
Huwag na doon na lang. Oo, mas maganda.
Ha?
Para papasok tayo dun.
Maganda doon?
Oo, di na na.
Hindi, tanong lang sana nga.
Oh, di tanong mo kung magkakano muna. Mamaya na tayo mag-video.
Tapos, wag mo tayo video kasi ano lang, tanong lang.
Oh, tanong na lang muna.
Mas maganda kasi doon na.
<laughs> Oo.
Tanong lang.
Hindi, tsaka syempre pag nag-video ka, nakakaya naman na mag-hindi. Ayan, okay guys. So, nag-inquire muna sila sa, ano to?
Will
Wheeltek. So, ayan. Diyan sila nagpunta. Pakita natin. Ayan, diyan sila nag-inquire muna sa Wheeltek. Tingin sila ng motor. Mamaya papatanong sila, no? Tapos bigla napauo na sila. Hindi yan siguro. Tanong lang muna. Dapat ang unang tanong, guys, pag ganyan, anong freebie? <laughs> Charot. Kasi bibilin mo na eh. Dapat sa ano ka na, focus ka na sa freebie. Parang ang tagal nila nag-inquire. Wow, O A. Wala pang five minutes, ang tagal na. Okay guys, ayan na, pabalik na sila. So, ano kaya ang kanilang naging usapan? Ayan na. Ano? Good deal ba?
Wala. Wala pa. Doon na tayo, wala namang helmet.
Ano wala pa? Ano pa? Ayan, tama yan. Dapat talaga sa ano ka magbabase ngayon sa freebie. Kasi bibili ka na eh.
May t-shirt doon, kaso nga lang sabi niya, i-ano sagad natin, t-shirt lang, tapos keychain, tapos walang helmet.
Walang helmet?
Helmet na lang, masagad kaya sa t-shirt.
We, nung nagpabunot ka nga ng ngipin, t-shirt eh. <laughs> Guys, pinatos ni Chan Chan.
Uh-huh. Pabunot ako ng ngipin, tapos tinakbo ko sa ospital.
Ganyan ang kwento dati. Sa plaza, sa plaza dati guys, may libre bun libre bunot.
Libre.
Pag nagpabunot ka, may libreng t-shirt. Tapos si Chan Chan, nagpabunot ka, nagpabunot para lang dun sa t-shirt. Ang ending, kinagabihan nun, dire-diretso na yung dugo niya. Ang ending, pumunta sila ano, emergency.
Barako na lang ata bilhin natin ah. eighty thousand nga lang, barako.
Kasi di na, nat hindi na natapos.
Dito ba sa Kwanson, no?
Wala, wala pa naman, bago lang din naman.
Ano yan, yung pangalawa pa?
Sabi ko nga yun. Pangalawa, pero ayaw niya naman,
Ayan guys.
Para sa
ayaw niya ng gano'n, no.
Pa, parang astig nito.
Ayaw nga ni Papa.
Same price? Ha?
Oh.
Same price naman pala eh. Parang mas cute siya, gray.
Kaya nga, green nga sabi ko kay Papa, no.
Ayan, ganito lang yung bibilhin guys kasi nga, ipapalit sa kolong-kolong.
Click.
May insurance. Two years warranty, one year free service.
Ito ng freebie niya, boy.
Helmet.
Helmet. Wala na po ako.
Wala. Sir, mas price na yun. Kasi dati pa niyan, sir, hindi naman.
Yan talaga tinitignan niya.
Racing Edition, sir. Yung tapos yung uh, premium natin, sir, yung nasa dulo din, sir. Yung kulay. Sir, yung sir. Itong Supremo, sir, yung meron dalawa
Nakadrive na si Chanson
May helmet na rin po yan.
Meron.
ng ganyan, sir. Dinrive niya yung motor na ganyan nung
Ano pa yung black na? Talaga? I-video mo naman ah.
Ah, dapat inano mo, um...
Kailan niyo po ba Yes.
Kapirang mata tayo, guys. Kung sakali, sir, na ano, check ko pa kasi yung clearance ng motor.
Kung ano, Saturday or next week po ganun.
Okay lang, process natin ngayon.
Kunin na lang namin yung...
Tapos, kaya na maku- ma-pick up niyo yung motor bukas. Or hindi po.
Kunin na lang namin yung pag
Hindi ba matatapos yan yung
Ah, check ko lang po yung clearance niya po.
Sige po.
Kasi pag wala pa po, hindi siya pwedeng ilabas.
Pwede na. Ay, sige po.
Anong height mo? Kailangan palang height.
Ano po kasi yun, oh, P N P clearance.
Wala.
Ah, wala, wala na, wala nang pambili
Bebenta ko yan.
Ah, pero nung
daw yung pan-Jollibee niya.
Saan bibir mo?
Hoy.
sa taas po.
Taas niya.
Ako dapat yan.
Sino kausap niya?
Si Mama, siyempre. Support.
Makunat, makunat yung bibili.
Kala ko magre-receive.
Makunat yung may birthday.
Makunat.
Dito po yan.
Alright, day two ng pagkuha ng motor.
Lakas na ulan kanina sa amin. Ganito ka.
Grabe naman yung ulan ngayon. Oh, over.
Hindi na makita.
So, paano mo kukunin?
Ay, ayaw yata pakuha.
So, paano mo kukunin yung ano, motor?
Sabi mo, swerte yan pag umuulan.
<laughs> Alang lakas dito. Wow, wala naman ngayon dito.
Ambon nga.
Ang bilis nagbago.
Pag ano
Ayos.
Putol-putol.
Oh, di ba?
Bagyo nga, pag ganyan.
Silipin natin. Eh, ilang ano lang yung lumipas. Walang ulan. Kanina sobrang lakas ng ulan, tapos dito tuyo. Uy, Chan, bilis mo na naman.
Ngayon pa nakatakbo ng one sixty-two eh.
Eh, wag ka dito. Papasok na tayo sa ulan. <laughs>
Tagal pa ng ulan.
If this ain't real, it's my biggest fear.
I can't stand if you're not here.